Namimili kami nila Papa ng isda at ng karne ng baboy dito sa Pasig Palengke.
Guys, dito nga pala kami bumili sa may Warren Christine Meat Shop.
Yo!
Si Bossing, yan si Bossing.
Boss,
Tumatawag sa akin ah. Ano yun, tol? Ano yun?
Tayo, tol.
Umuulan, oh.
Wala tayong dahon ng saging. Tara.
Tol, walang joke ka, tol ah. Umuulan, oh.
Grabe ang lakas ng ulan. Niyaya pa ako ni Madam Charlotte na mag food trip pero kukuha daw muna kami ng dahon ng saging eh. Sakto, may naispatan si Madam Charlotte sa Gedli. Talas talaga ng mga pandaman nito eh, oh, parang doggy. Pansin ko dito, parang pauwi na kami ah. Tsaka ko na lang naalala na may binili pala kami sa palengke na isda at karne ng baboy. Yun pala, paglulutuin ako ng sinaing na tulingan. Akala ko naman food trip sa labas. Food trip pala sa bahay ang habol nito. Kaya nagpe-prepare na ako dito sa pagluto ng sinaing na tulingan. Pagkatapos natin hiwain yung tulingan, ay ilalagyan nga pala natin ng asin tapos ibabalot natin sa dahon ng saging na kinuha ni Madam Charlotte sa Gedli. Nilagyan ko na rin ng dahon ng saging itong kaldero at nilagay ko na rin yung karne ng baboy na hiniwa natin sa maliliit. Lagyan din natin ng kamyas, sabay ilalagay na natin yung mga isdang tulingan na binalot natin sa dahon ng saging. After natin ilagay yung mga isda, eh isusunod naman natin itong siling haba at siling labuyo. Isusunod na rin natin yung luya, dried kamyas at sibuyas. May mga natirang karne ng baboy, ilagay natin sa ibabaw, sabay bubuhusan natin ng suka, medyo katamtaman lang. At ng tubig, wag natin nilalagpas sa isda. Kompletos rekados na, kaya isasalang na pala natin sa kalan at hihintayin natin to na mahigit kumulang hindi mabilang na oras. What? Medyo matagal-tagal na lutuan pala to kasi papatuyuin mo muna yung sabaw. Kaya si Madam Charlotte hindi na nakapaghintay eh kumuha na pala ng tirang ulam. Pagkalipas ng 2 oras, ten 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 ten, at ayun na nga guys, eh, sumandok na nga pala ako dito ng kanin at kumuha na rin pala ako dito ng tulingan. Grabe guys, mabisa to. Tapos ayun yung sabaw, oh, ayun, oh, color brown na siya. Kaya tara, food trip na tayo.
Guys, ito nga pala niluto nating sinaing, no? Tapos si Madam Charlotte, niyaya ko mag food trip sa labas. Oh.
At least sinamahan mo ako, di ba?
Pucha, kumuha ka lang pala ng dahon ng saging. Yun lang pala yun.
Ayun ang purpose nun, tol.
Ito pala yung purpose nun, sinaing. Aray ko. Pero okay naman man. Saktong-sakto sa maulan na panahon.
Worth it naman, di ba?
Oo, worth it naman. Yun, oh. Uy. Grabe, sobrang lambot ng taba. <laughs> Yan oh. Red kamyas, sili, tapos baboy.
Sarap yan, tol.
No. Bisa. Sarap. Grabe guys, mabisa to. Ayan, sabay-sabay na yan, pati luya. Palag-palag yan. You know? Uy.
Sana man, dadagdagan ko lang to.
Sige man.
Ayun o. Meron pa yun, ayun o. Ayun o. Ano, sarap niya, no? Para ka naghukay ng kayamanan dito, man. Tapos may makikita kayamanan, oh, ayun o.
Oo, ano, ang galing mo ah.
Sarap niya, no, ayun o. Uy. Oh. 2 oras namin tong niluto. Kaya talagang mabisa. Sili pa yan, oh. Tikman natin itong kalahati ng ulo. Ulo ng isda, yan, oh. Last bite. Sarap.
Guys, try nyo magluto ng sinaing, madaling gawin, kaso matagal lang lutuin. At grabe, napakaangas ng vape na to. Yan, vape ni Boss Rairi ng X-Vape. Yun, salamat. Ang ganda ng vape. So, try nyo to guys, napakadali lang gawin.